Batchoy. Yes, mainit-init na batchoy, guys. For merienda and pancit molo, yes. Ang pares ay, of course, toasted bread. Dahil maulan ngayon dito, guys, sa amin, sa lugar namin. Kaya ang sarap kumain ng batchoy at pancit molo na mainit-init pa, guys. Yes. Ito na, guys, ang ating pancit molo and batchoy. Ano to? Yes, guys, lagyan natin ng white pepper. Let's eat merienda. Guys, ang molo nila, guys, ang sarap. Wow, ang sarap ng molo. Ito naman ang kanilang batchoy. Tamang-tama sa maulan na hapon, guys. Yes. Let's eat. Ang sarap. Let's eat, guys. Thank you, Lord, sa grasya. Ngayong hapon. Thank you for watching.